Good morning mga idol. Ayan, nandito na po tayo sa site upang po uh, tignan natin kung ano na yung ginagawa nila dito. So usually po tambak, tapos hukay po tayo ng Poso Negro. Po si Sedi tsaka si P J, sila yung naghahakot ng lupa. Then yung dalawa po, si Ron Ron at tsaka si Michael, inuhukay po nila yung ating Poso Negro. So ayan po sila, malagkit daw po yung lupa. Ano po hindi lalagkit? Uh, dahil nga diba nung isang araw po uh, nasagasaan ng truck yung linya ng Nawasa, kaya po dito halos bumuhos yung tubig. Uh, so ayan po muna yung uh, update natin ngayong umaga dito po sa ginagawa natin dito sa may Rosario Subdivision sa may Pidela po.
Kaya ko rin eh, pare doon, binusi niya akong pipino. Tama matuba siya na, balawo siya na ako pipino. Malu siya na pipino rin ako gaya na ako los. Kasama ko siya
So ayan po, bali inuukaya nila yung gilid niya para sa ating wall footing. Maglalagay po tayo ng wall footing sa gilid na almost thirty. So bali po asintahan nila yan, level po siya sa ating uh, flooring. So bali po mula doon sa dalawa, tatlo, apat, lima, mag-aangat pa tayo ng uh, limang hollow blocks. Siguro babaon pa tayo ng uh, mga tatlo. Tatlong hollow blocks, then lima, walo, bali nasa mga one seventy to one seventy-five yung uh, ano natin, height ng ating uh, Poso Negro. Then magkaka-partition tayo uh, around one fifty. Mas maluwag siya dito sa bandang kaliwa natin sa kaysa sa kanan. So yun po mga idol, bali uh, patuloy pa rin yung paghahakot nila. Then uh, yung dalawa pag-ukay ng ano, magla-lunch na rin po. Uwi na ako nito, iwan ko na lang muna sila, babalikan ko na lang sila mamayang uh, bandang hapon. So hintayin lang po natin dumating yung pang-apat na truck na uh, order natin ng tambak. So uh, tumawag sa atin yung uh, magtatambak po, nasiraan daw sila, kaya mamayang uh, hapon na lang sila darating. So ayos lang naman po kasi sabi ko yung pangatlong uh, deliver nila kahapon is sakto pa lang naman po nahahati. Baka hindi man nila tumatapos sa hanggang mamayang hapon. Kasi dalawa lang po yung naghahakot natin. Tapos yung dalawa naghuhukay po sa ating Poso Negro. So mamaya kasi pagkatapos nila nga nahukay yun is gagawa na sila ng uh, pangparilya niya para sa wall footing. Pasinta na rin po natin yun para at least yung uh, tambak natin is pwede na natin ilagay uh, sa, pal sa pagitan o sa paligid ng ano ng uh, ating Poso Negro. Kasi po medyo mataas ang tambak niya, nasa mga more than one meter pa po ang itataas niyan ng ating tambak. Kasi po yung levelasyon natin, yun po yung tie beam. So doon po yung levelasyon ng lupa nito.
Hindi namin na video.
Kaya nga eh. So ayan na po mga idol, dumating na yung ating pang-apat na truck na tambak. So bumili po tayo ng mamimerienda nila, ham and cheese, tsaka yung tinatawag nilang mojako. So po, bali pang-apat na truck na namin ito na uh, dineliver dito. So nakapag uh, layout na po pala din sila dito sa ating uh, Poso Negro. Parang magkapantay lang. one fifty ba to?
Dito ako one meter.
Oo nga, one meter to, one fifty yon.
Karen niya kanya, karen niya kanya nila.
Pasulok niya.
Kita yung sila kanya.
Halika, balik ko sabihan. Mula kita hanggang kita, one fifty na. Yung sentro mo, wa one fifty yan?
Doon, may git yun. May git.
Ba't parang parehas lang kasi? Di ba two fifty? two fifty lang ang layo niyan, di ba?
one fifty.
Oo. Yan, one meter dyan.
Parang nagkamukha kasi.
Oh.
Sakto ya. So ayan po, bali, uh, magba-wall footing na po sila dito sa ating uh, Poso Negro para maasintahan din na rin nila. So gaya po nasabi ko, yan yung tambak natin. Pang-apat na truck na po yan na papasok dito sa ating uh, ginagawa. Tapos tara, merienda muna kayo. Ayun po, nag, uh, nag ano na sila, naglagay na sila ng wall footing. O, tapos po, sabi ko, lag, lagyan na nila ng isang hollow blocks para at least po bukas kung mag-aasinta sila, meron na pong ma magpapapatungan na niya. So bali po ang lapad ng ating Poso Negro is uh, one fifty by two fifty, then uh, may hati po siya ng one fifty din. one fifty po siya dito, then uh, one meter po siya dito. So yun po mga idol, patapos na naman po yung araw ng uh, Miyerkules. So ayan po, bali ang ginagawa po nila is uh, patuloy pa rin po yung pagtatambak nila at saka yung uh, pag-asintada ng ating Poso Negro. So mga idol, maraming maraming salamat pa rin po sa inyo sa walang sawang pagtangkilik sa amin. Sana po wag kayong magsasawa. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat.